Magandang umaga po mga kababayan, ang inyong lingkod po, Coyyong Vlogs. At ngayong umaga po, ako po ay nandito sa kalsada kung saan ako po ay naglalakad para magkaroon ng konting ehersisyo na kailangan ng ating katawan sa pang-araw-araw na ating pamumuhay para po hindi natin masyadong nararamdaman yung mga sakit ng katawan habang tayo po ay nagkakaedad. At dito nga po mga kababayan, sa aking kinaroroonan ngayon ay meron po tayong madadaanan na isang talon o sa salitang Ingles, yun po yung tinatawag na waterfalls mga kababayan. At yun nga po ang aking ipapakita at i-share sa inyo ngayon mga kababayan. Tara po, ating puntahan. Total, malapit na din naman po tayo. At ito nga po mga kababayan, pababa na po tayo kung saan ito yung daan papunta sa talon na aking sinasabi. At ang tawag po dito sa talon na ito mga kababayan ay ito po yung SUMILAG Falls po mga kababayan. Uulitin ko po, ito po ang SUMILAG Falls na kung saan ito po ay isang lokal na pangturistang destinasyon dito sa aming lugar mga kababayan. At ito nga po, malapit na tayo sa kinaroroonan ng tinatawag na SUMILAG Falls mga kababayan, at ating pong namnamin at aking pong i-share sa inyo ngayon. Ayan mga kababayan. Yan na po oh. Yan, sa malayo, yan po yung view ng SUMILAG Falls mga kababayan. At para mas ma-appreciate po natin yung kagandahan nitong talon na ito na kung tawagin ay SUMILAG Falls mga kababayan, ay atin pong puntahan para makita natin ng malapitan mga kababayan. At yan po, oh, huwag po kayong kukurap. Panoorin po natin ng sabay-sabay ang ganda ng kalikasan mga kababayan. At ito nga po yung mga natural na kagandahan na pwede tayong pumunta o pwede nating puntahan kung meron po tayong oras para po ma-refresh naman po tayo, ma-refresh yung ating isipan at saka yung pagod ng ating katawan ay pwedeng mawala pagka tayo po ay pumunta rito, lalong-lalo na yung mga katulad ko na Talagang nagmamahal sa ating kalikasan o yung tinatawag sa salitang Ingles na nature lover po mga kababayan. At yan na nga po mga kababayan, malapit na tayo. At dito, meron din ditong tulay mga kababayan at saka sementado din po yung kalsada. Napaka luwag ng kalsada po mga kababayan. At ang ibig lang sabihin yan, madali lang po natin itong mapuntahan mga kababayan dahil magmula sa sentro nitong lugar namin dito mga kababayan, kung gusto mong maglakad ay mararating mo ito ng 30 hanggang 45 minutos mga kababayan magmula sa sentro hanggang dito. Pero kung ang gusto mo naman ay sumakay ka ng sasakyan, eh malapit lang po mga kababayan, mga 10 to 15 minutes lang po ang gugugulin mong oras para marating mo ito mga kababayan. At nandito na nga po tayo mga kababayan. Ayan o. Ito yung pinakababa nitong Sumilag Falls mga kababayan. Napakalinaw po ng tubig mga kababayan. At dito sa bandang baba o ilalim ng falls mga kababayan, eh meron din siyang mga maliliit na pabilog na natural po na parang pool mga kababayan, mga natural pool. Ayan po mga kababayan, ang itsura dito sa ilalim. Napakalinis ng tubig. Meron din siyang maliliit na talon din dito sa baba mga kababayan. Natural na natural kung iyong titignan. At para mas lalo pa nating makita ang itsura nitong falls mga kababayan ay muli po nating lalapitan dyan sa may pinakamalapit. Yan pong nakikita ninyo yan mga kababayan ay yung mga maliliit lang na talon dito sa bandang ilalim. Hindi pa po yan yung buong view po nitong falls mga kababayan at atin nga po siyang pupuntahan mga kababayan. Lalapitan natin tapos papakita natin mula dito sa ilalim hanggang doon sa pinakatuktok mga kababayan. Ayan nga po mga kababayan. Eh. Yan, dito sa may tulay. Magmula dito sa may tulay, yan po yung itsura mga kababayan. Paakyat po doon sa pinaka tuktok mga kababayan. Nandito pa po tayo sa bandang ilalim. Ayan po.
Lalapitan po natin itong maliit na talon din dito sa bandang ilalim mga kababayan para po makita natin kung gaano siya kaganda mga kababayan. Natural na natural po itong lugar na ito mga kababayan. Ibig sabihin, nature talaga mga kababayan. Ito po yung itsura no, nitong maliit na talon dito sa ilalim pa lang yan mga kababayan. Kaya dito rin sa pinaka paligid nitong talon na ito mga kababayan, eh talagang napakahitik na kagubatan mga kababayan. Ayan, virgin forest kumbaga mga kababayan. At kung ating lalapitan mga kababayan, napakalinis po ng tubig mga kababayan. At masasabi po natin na katakam-takam po maligo dito mga kababayan. Ayan. Lalo na pagka ito mga kababayan, eh, pagka summer time mga kababayan, eh talagang nakakaengganyo po pumunta dito mga kababayan. At ngayon nga po, puntahan naman natin mga kababayan itong bandang taas mga kababayan. Kasi dito sa ilalim o pinakababang parte nitong talon na to mga kababayan, eh marami pa po siyang maliliit na talon. <coughs> Tulad nga po ng aking pinakita sa inyo. At dito nga po, habang tayo umaakyat, eh napakaraming malalaking bato na pwede ka rin ditong kumbaga mag-adventure mga kababayan, lalo na yung mga mahilig sa paglalakad o yung tinatawag na hiking mga kababayan. At ito na nga, paakyat na tayo dito sa gilid para ating mapuntahan yung talagang pinaka magandang parte nitong talon na to mga kababayan. At ito na nga po, dito na tayo mga kababayan. May mga malalaking bato. Yan mga kababayan. Pasensya na po, medyo hinihingal ako kasi medyo mahirap po itong daanan ngayon dahil madudulas po itong mga bato mga kababayan. Yan nga po yung pinakita ko kanina dito sa may likod ng malaking bato mga kababayan. E dyan po natin makikita yung medyo maliit na talon mga kababayan. <clears throat> Dito naman sa may bandang taas mga kababayan, eh may maliit na talon na naman dito mga kababayan na parte din ito ng Sumilag Falls dito sa may ilalim mga kababayan. At yan nga po, nandito na tayo mga kababayan dito sa pinakailalim po mga kababayan nitong tinatawag na Sumilag Falls mga kababayan.
Yan nga po, atin pong titignan itong tubig mga kababayan. Tignan po natin mga kababayan, ganyan po kalinis oh. Ganyan po kalinis yung tubig. Ganyan po kalinis at kalinaw mga kababayan. Ayan oh. <coughs> Magmula dito sa ilalim mga kababayan, atin pong titignan hanggang dun sa pinakatuktok mga kababayan. Pero hindi na po natin mapuntahan yun dahil madulas na po. At akin lamang po ipapakita sa inyo yung view ng Sumilag Falls mula dito sa ilalim hanggang dun sa tuktok mga kababayan. Ayan mga kababayan. Ayan. Maganda sana mga kababayan kung mapuntahan natin yung pinakatuktok mga kababayan. Yung kulay puti na yan mga kababayan, eh talon po yan mga kababayan. Bumabagsak po yan na tubig mga kababayan mula sa Sumilag Falls natin sinasabi. Ayan. Yeah. Kitang-kita mga kababayan, di ba? Ayan mga kababayan. Atin pong zoom mga kababayan. At kung atin pong i-zoom out mga kababayan o palitin, yan po yung itsura dito mga kababayan mula dito sa ilalim. Ayan. Yeah. At ito nga po, napapaligiran po ito ng napakahitik na kagubatan mga kababayan. Ayan. Kung yung nakikita, virgin forest nga po, kung ika nga mga kababayan. Napakaganda mga kababayan. At ito nga po, kung ating susumahin, ang taas po nito mga kababayan, magmula dito sa ilalim ay aabot po siya ng mga 200 to 300 meters po, metrong pataas magmula dito sa may tulay hanggang doon sa may pinakatuktok na bundok mga kababayan, na kung saan doon siya nagsimulang bumabagsak mga kababayan. Ganyan po kataas itong talon nito mga kababayan. Kaya nga po, napakagandang pasyalan po ito mga kababayan. Ayan. Ayan. Ang ganda. At susubukan po natin mga kababayan na paghahanap ng dadaanan papunta dyan mismo sa may malapit na ano kababayan. Dyan sa may pinakahuling talon mga kababayan na siya din ang pinakamalaki at pinakamahaba mga kababayan. Tara po mga kababayan.
At ito nga po kababayan, umakyat tayo ng konti, pero hindi natin mapuntahan yung pinaka baba dyan sa malaking talon mga kababayan dahil nga po umuulan ngayon, umaambon, madulas po yung daanan mga kababayan. Kaya sa ibang araw na lang po natin, puntahan. Pagpasensyahan nyo na at hanggang dito na lang po muna ang ating ipapakita mga kababayan. At ayun nga po, itong mga kagandahan na po ng ating kalikasan ay sana po pahalagahan po natin, pati po yung mga susunod na mga henerasyon po mga kababayan, na ating mapangalagaan itong mga to dahil ito nga po yung mga natural po na kagandahan ng kalikasan na kung